Hello mga kudoks! Kamusta? So ngayon, day off ko ulit. Ang gagawin natin ngayon ay mag-house viewing tayo. So as you know, if nag-follow kayo sa mga previous videos ko, nandito ako sa Scotland. Isa akong doktor dito. Magwa 1 year na ako. Exactly 8 months na ako sa aking trabaho. At as you know nga, long distance relationship kami ni Mrs. Although si Mrs. ay nandito sa UK, ay nasa south siya ng UK, nasa England siya ngayon. Pero ang good news ay na-hire na siya dito sa Scotland. So ang gagawin ko ngayon ay maghahanap at mag-view ako ng bahay doon sa Edinburgh.
Wow!
So yung Edinburgh, ito yung main city. Isa sa main city dito sa Scotland. At doon ako mag-view ng bahay kasi ang workplace namin dalawa, ang pagtatrabahuan naming hospital ay magkaiba. So kailangan namin maghanap ng city kung saan nasa gitna kami, kung saan malapit sa hospital ng misis ko at kung saan medyo malapit din sa hospital ko. So yun yung gagawin natin ngayon mga kudoks. So mag-house viewing lang tayo. Hindi ko alam kung allowed ako mag-video sa loob ng i-view kong bahay sa Edinburgh. Pero itatry ko kung allowed naman. So from dito sa lugar ko sa Scotland papuntang Edinburgh, actually 20 to 30 minutes lang siya kung may private car. Pero since wala tayong car, magko-commute lang tayo. Magbabus ako. So ang bus is mga 45 to 50 minutes from my location. Kung magti-train naman ako, mga 20 to 30 minutes lang. Pero magbabus lang tayo kasi mas mura. At okay naman yung araw. So patapos na ng summer mga kudok. So final days na ng summer. So medyo maging malamig na naman. So patungo na tayong fall or autumn season. So ang i-view ko ngayong bahay, ilan ba? Tatlong bahay, dalawa ngayong umaga at saka isa mamayang hapon. So bibigyan ko kayo ng rough value ng per month na bayad ng bahay na i-view ko ngayon.
Wow!
So nasa ano siya, 1,300 pounds up to 1,500 pounds. 1,300 pounds up to 1,500 pounds. So medyo mahal talaga mga kudoks. Pero yung i-view kong bahay 2 bedroom house. So halika kudoks, maglakad tayo papuntang bus station. Magbiyahe tayo at see you mamaya sa Edinburgh.
Nasa bus na tayo. So, ang bus ay £4.20. So, mga 50 minutes to bus ride from my location papunta sa Edinburgh. So, sabi ng weather update, parang uulan daw ngayon na lunchtime at saka mamayang hapon. Sana hindi masyadong malakas para madali lang yung paglalakad natin sa i-view natin bahay. Let's go. Hi mga kodok, so nasa Edinburgh na tayo. Smooth naman yung trip. Ngayon, before tayo mag-viewing kasi in 1 hour pa yung viewing. Kain muna tayo sa Jollibee. So, malapit lang dito yung Jollibee, guys. Kain tayo. Guys, kain tayo. Dito sa Jollibee, maraming mga Pilipino. Kung makikita mo mostly mga Pilipino dito. Pero, marami ding mga foreigner, ibang lahi andito rin. Kahit mga local na British na mga tao. At marami ding mga South Asia at saka Southeast Asia na kumakain din dito. So nakaka-proud kasi talagang puno usually yung Jollibee. Maraming tao. Hindi lang Pinoy, kundi pati mga ibang lahi ay kumakain na din ng Jollibee. So, kain tayo guys. So, papunta na tayo sa first na bahay na i-view natin. So, busog na busog ako sa Jollibee. Hindi ko na-realize na 30 minutes na lang sa time ng viewing ko. So, medyo nag-rush ako kaunti. Papunta dun sa first bahay. So, mga 20 minutes walk. Medyo binibilisan ko para hindi tayo malate. Mabuti at hindi pa naman umuulan. Kaya let's go. Ang ganda ng view. Yun.
Wow!
That's Edinburgh, guys. Napakaganda dito. Room 1. And there's a toilet. There's window. And cabinet. Toilet.
This is the second room. There's a cabinet. Birds on the hallway. And this is the living area. Just for my wife.
Yeah, no problem.
<laughs> Thanks. And they said that they're gonna remove these two blue couches and this will remain. This is the windows. And the kitchen area. First bahay, ito ang bahay na to. So nasa ano siya? Nasa third floor ng bahay or second floor ng bahay. So nasa second floor ng building na to, yung pinakita kong room sa inyo ngayon lang. Maganda naman, medyo hindi siya bago, hindi din siya napaka-old. Okay naman yung place. £1,450 daw, council tax D. Tapos ano siya, may fridge, may microwave, may stove, may couch, may dalawang bed, may heating system, dalawang toilet. Kung nakita niyo yung first toilet nasa labas, yung malaking toilet, at saka isa na nasa room, yung sa pinaka main room. At maganda naman yung sala, maganda yung kusina, dalawang malaking room. So, okay naman. So, papakita ko muna kay Mrs. at magde-decide kami as soon as possible. Let's go to the next house. Nandito na sana ako sa second na i-view na house. Hindi ko alam kung ano nangyari. Unfortunately, sabi ng agent, wala daw in-arrange na viewing for today. So, nasayang lang yung paglakad ko dito. Pero okay lang kasi may third pa naman tayo titingnan na bahay pala ngayon. So, 21 minutes walk na naman mga kudoks papunta sa pangatlong bahay na i-check natin. Technically pangalawa kasi wala naman tayo nakita dito sa pangalawang bahay na i-view ko sana. So, doon tayo sa pangatlong bahay at pangalawa na makikita kong bahay for today. Let's go. Medyo umaambon. Sana hindi lumakas yung ulan.
Mga dogs, umuulan na nga. Buti maambon lang. Ay, buti may hood yung jacket ko. So, pupunta na ako sa third house. Technically, second house. So, nasa Edinburgh lang siya, guys. Kaso medyo nasa ano siya. Hindi siya, wala talaga siya doon sa main na city center. Tapos kahit ma-view ko tong property, hindi pa rin sure na makukuha ko yung place kasi maraming nag-view. Hindi lang for today. Siguro sa mga succeeding days may mag-view din ng room na to or ng house na to. So, I think base nila sa background mo, kung okay ba yung renting history mo, okay ba yung income, at kung sino yung mauunang mag-commit. So, maraming factors. So, sana makakuha agad kami ng bahay. So, kung magustuhan ko to, magko-commit na agad kami. Magda-down payment. At saka, yun na. So, let's go, guys.
Dito ako ngayon sa coffee shop, malapit lang sa pangatlong bahay na i-review ko ngayon. So, mga 1 hour pa kasi, tapos medyo maulan kasi sa labas at medyo malamig kung stay ako doon sa labas. Kaya tatambay muna ako dito sa coffee shop. So, sana yung first na house, kung nakita niyo doon sa video ko, pasensya kung medyo mabilis kasi nagmamadali din ako kasi hinahabol ko yung second viewing at saka hinahabol ko din yung oras at meron kasi nag-view din na isang tao doon na sa house na yun. So maganda naman, malapit lang siya sa sakayan ng bus kung sakali na papunta ako sa hospital ko at kay misis din ng hospital. Tapos, okay naman yung environment sa labas. Medyo ano lang siya, medyo papasok lang siya. Hindi talaga siya sa main road. At yung building itself, hindi bago, hindi rin masyadong old. Sakto lang. Tapos yung house, yun din. Okay naman. Tapos yung price, 1,450. At ang space is enough naman. Malaki naman siya for the two of us. At kung sakali may bibisita sa amin tulad ng parents namin or iba pang kapamilya or kaibigan, ma-accommodate naman namin. Tapos dalawa din yung toilet. Yun din yung maganda kasi dalawa yung toilet. So, check ko lang tong bahay na to ngayon kasi okay din yung location niya. Malapit din sa sakayan ng bus papunta sa hospital ko at sa hospital ni Mrs. At maganda siya sa picture, bago. So, sana maganda din siya sa actual. So, maghihintay muna ako dito. At actually, this week, in 3 days, may isa pa ako i-review din na bahay. So, Yun, sana makakommit na kami ng bahay para maka hinay-hinay na din kami ng paglipat ng mga gamit namin. So, yeah, nasa Costa Coffee ako guys. Medyo napagod ako sa paglalakad. Medyo mahina. Mahina akong gumamit ng ano eh, ng navigation sa map sa Google. Mas magaling si Mrs. sa pag na-navigate ng mga maps. Everything's included. Oh, forgot to. So if we pay today, will we like reserve the room?
Yeah, so essentially we work on a first come, first served basis. So we take an advance deposit of £200.
Okay.
We can take that today, right now, it's up to you.
£200. Okay.
After that, no, it's fine. After that, you would get your application, that includes your deposit and your move-in rent, all of that to be paid by the 5th of October. Is the 5th of October, you happy with that moving
Okay. Yeah, that's fine. What's the council tax here? Is it what letter? <laughs> C. So yun na nga yung pangatlong bahay or pangalawang bahay technically na viniew ko today. Maganda. Medyo di lang maganda yung parang ano niya, yung parang main na hallway papasok ng bahay, but yung surrounding itself maganda kasi malapit lang siya sa main road. Tapos yung room per se eh nasa ground floor lang. So maganda. Hindi siya ganoon kalaki pero parang okay naman in terms of sa ano, yung unit kasi medyo bago siya tingnan. So as of now may nag-occupy ng place pa. So okay naman, fully furnished, may washing machine, merong ref, may mga upuan, may mga couch, may mga drawers, may mga closet, may washing machine, may microwave, at maganda naman. Hindi siya ganun kalaki compared nung venue ko kanina, pero maganda siya kasi nasa ano siya eh, nasa main road at hindi siya masyadong papasok. So £1,495 siya mga kudoks. So i-consult ko muna yung wife ko kung okay siya dun.
Wow!
At £200 daw yung reservation fee para makuha namin ang place. At sana matanggap kami kung mag-agree kami ng wife ko na yun na yung kukunin namin. So check muna namin mga kudoks, so okay ba? So dyan yung venue kong bahay kanina.
So, chinek ko yung distance ng last kong venue na bahay from the bus stop na kailangan sakyan ng wife ko papunta sa kanyang hospital. May dalawang malapit na bus stops which is few minutes lang. Siguro mga less than 5 minutes lang. So which is very convenient. Tapos ngayon, maglalakad lang ako sandali papunta sa aking bus stop. So, papunta sa aking hospital. So yung hospital ko kasi mas malayo sa hospital ng misis ko. So maglalakad ako ngayon, papunta dito sa last na venue kong bahay. Papunta sa bus stop ko. Let's go guys, maglakad tayo. So yan guys, so malapit lang sa malaking Sainsbury. Nandyan lang yung Sainsbury. Isa to sa mga malalaking grocery store dito. At saka may malapit din na Aldi, yung pinakamurang grocery store. At maraming Asian stores na nakasurround. So, kung mag-agree yung wife ko, baka mag-commit na kami sa bahay na to. Nasa bus stop na tayo guys. Malapit lang. Nice.
Tapos nasa bus stop na tayo dito sa pinakamalapit sa last kong venue na bahay. So napakalapit lang din ng bus stop.
So yung trip doon sa bus stop na malapit doon sa bahay na last kong chinek ay mga 1 hour and 25 minutes ang biyahe ng bus. Actually, napakalapit lang sana. Pero napakadaming bus stops. So, kaya yun. Talagang mahaba yung biyahe. So ngayon guys, pauwi na ako ng bahay. At sana nag-enjoy kayo sa video na to. So, at least meron kayong idea kung paano ba or gaano ba kahirap ang paghahanap ng bahay dito sa UK. Mahirap siya pero masaya. At masayang challenge ang paghahanap ng bahay dito. So, yung mga kudoks, sana makuha namin yung isa sa mga venue naming bahay. Salamat ng video na to mga kudoks. Paalam!